Dr. Vitto, may mga mas pinasimpleng tips pa po ba tayo sa mga magandang pag-uugali pagdating po sa pagkain pag ikaw ay may diabetes at mga pagkain na dapat iwasan, yung hindi po kami mahihirapan na tandaan ito? So, at kung kailan po ba dapat kayo kakain? So, ganito ang gagawin po natin, ha? So, dun tayo sa magandang ugali sa pagkain muna. So, number 1, kumain ka sa lahat ng pangkat po ng pagkain, yung go, glow, and grow. Ibig sabihin, may part ng meat, may part ng carbohydrates, may part ng vegetable, may part ng fruits. So, kailangan po kumpleto ang mga pangkat na yan. Hindi nyo naman po kailangan iwasan po lahat. Okay? So, may part ng gatas, may part ng gulay, may part ng karne, prutas, at mga cereal at taba. So, nabanggit ko po sa mga nakaraang videos ko yan. Number 2, kailangan ugaliin yung nguyain ng maayos ang inyong pagkain. Kailangan po nginunguya ng maayos bago po ito lunukin. Pangatlo, kumain kayo ng inyong kinakain na hindi bababa sa 20 minutes ng dahan-dahan. Para dahan-dahan din po yung pag-introduce ng glucose sa ating katawan na hindi agad tumaas ang inyong sugar. Pang-apat, ugaliin po ninyong kumain ng almusal araw-araw. Hindi po yung nauna muna ang kape at gatas bago kayo mag-almusal. Pag ganyan ang ginawa nyo, busog na po kayo. So mamaya-maya pa kayo makakakain ng almusal, mga 10, minsan tanghali na. Okay? At panglima, ang gagawin nyo, magkaroon or kumain kayo ng maliliit na pagkain ng mas madalas sa araw. Ibig sabihin yung mga small frequent meal yan, nang naiiwasan po natin ang nagugutom. Kaya kung kailan kakain, ang sagot dyan is kumain lamang kapag nagugutom. So huwag niyong gugutumin ng inyong katawan. Wala naman nagsabing gutumin ninyo ang katawan nyo para bumaba ang sugar ninyo. So ano po yung mga pagkain na dapat iwasan? Number 1, soft drinks. Ito ho, atin na po itong gawing pinakasimple. Soft drinks, cake, chocolate. O, iwasan nyo po yan. Tapos iwasan nyo po ang ubas, pakwan, pinya, mangga at pasas. So ito po yung mga kailangan nyong iwasan na prutas. Ubas, pakwan, pinya, mangga at pasas. Okay? So bawasan na rin natin ang paggamit ng asin, yung sobrang maaalat, lalong-lalo na yung paggamit ng ibang seasoning. At pang-apat, limitahan lamang. Wala naman sabing bawal gumamit ng taba Tulad ng hiwa ng karne, mantikilya, buong taba na gatas at mga produkto sa paggawaan ng gatas at sarsa ng cream. Ibig sabihin, lilimitahan lamang. Ang mga pasyente naman, bawal daw, kaya hindi na kumain. Ang report pa, kumakain na lang kami, doktor, 3 kutsarang kanin. Eh, mali na po yan. Magugutom kayo niyan. Babagsak ang inyong pangangatawan. Kaya sana nakatulong to sa inyo, ha? Ito yung mga dapat nyong iwasan. Ito yung mga dapat na mga magandang ugali na banggit ko kanina at kung kailan kakain. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.